Mawawala na daw po ang Rizal Day. Dahil nga kuno ay papalitan na ni Digong ang ating national hero na si Dr. Jose Rizal. <laughs> Kung nasa katinuan ka pa, Mr. Marcoleta, talaga ba na masasabi mo ito? Ito'y napakaliwanag na wala na po kayo sa katinuan. At kailan kayo babalik sa katinuan, wala na rin kasiguruhan yan. Kasi nalason na yung kaisipan nyo. Totoo sa tingin ko wala na sa katinuan ang mga katulad netong pahayag na ito. Ito, ulitin ko, ay isang pahayag ng taong wala na sa tamang pag-iisip. Ano bang sabi? Si Digong daw ang papalit kay Dr. Jose Rizal bilang pambansang bayani. <laughs> Darating daw yung pagkakataon na ito ay mangyayari. Ayon po yan kay Marcoleta. So dahil dyan, Mr. Marcoleta, okay pa sana yung ranking mo sa survey eh. Siguro nasa top 20 ka pa, ano ho. Eh ngayon, baka lumagapak ka sa top hanggang 30 or below ka na lang eh. Dahil sa ginawa mong ito, malaking kasiraan to sa'yo at sa pamilya mo, kung tutuusin. O, tignan natin, ano ba yung pahayag na iyon ni Marcoleta? Ito po yun. Pakinggan niyo po.
Baka dumating po ang pagkakataon, mapalitan si Dr. Jose Rizal. Baka ang maging national hero natin ay si Pangulong Duterte.
Wow, palakpakan naman. Yung mga taong katulad din ni Marcoleta na baliktad na ang kaisipan at sigurado tayo, hindi na rin po normal. Palakpakan ha? O, di ba? Ngayon, makikita natin sa social media, ano ho, my hero daw is Digong. Paano naging hero yung isang nasasakdal? Paano naging hero yung isang sangkot at may kaso ng crimes against humanity? Saan nanggaling yung idea na yan? Ang lala, ang lala po ng mga kababayan natin na hanggang sa ngayon ay naniniwala pa rin sa nasa Netherlands.